Hello mga ka-Kingpins, for today's video, inarkila na naman sa kasal ang Kingpins Cart. Kaya naman tara, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Umaga pa lang nga ay inuna ko na nga ang trabahuin ang kalat dito sa lamesa. Para naman mamaya pagbalot ko ng lumpia ay hindi nga magulo at maaliwalas naman. Tinanggal ko na nga dito ang mga tasa na pinagkapehan na iniwan lang nga dito sa lamesa. Ay parang ang kumain lang nga sa restaurant at iniiwan lang. Pati nga itong thermos ay nilagay ko na nga doon sa gilid at baka nga mabasag ko dito, ilagot ako nito kay mama. Tinanggal ko na nga dyan ang mga hindi na nga ginagamit at nakakapagpasikip nga lang sa lamesa. Pati nga itong coffee maker, tinanggal ko na rin nga at wala na rin nga ang pitchel at nabasag nga ng aming tauhan. Nanghihinayang nga ako at wala pa nga yung isang taon sa amin. Hindi ko man lang nasulit ang paggamit. Nagpasya nga kami ni Mister na bumili nito at para nga makapagtipid nga daw para hindi bili ng bili ng 3-in-1. Pero ito nga, napagastos lang at hindi nga naman nagamit ng matagal. After ko nga dyang mapunasan ng lamesa ng basahan, pinunasan ko nga ulit ng tissue. Mas gusto ko kasi na walang basa-basa na naiiwan nga sa lamesa. May umorder nga pala sa akin na 2 styro box ng assorted frozen na taga San Jacinto. At ayan nga, piniprepare na nga ni Michael. Maraming maraming salamat po ma'am sa pag-order at good luck po sa negosyo mo at sana po ay meron pong repeat order. Ito naman nga si Bibi, piniprepare na nga ang lulutuing kwek-kwek. Dinagdagan nga ngayon ang lulutuing kwek-kwek at tatlong cart nga ang magtitinda ngayong araw. Ngayong bakasyon nga ay dalawang cart lang nga ang nagtitinda. Pero ngayong araw nga ay inarkila nga ang pangatlong cart namin sa kasal. Kaya naman mapapalaban kami ngayong araw at madami-dami nga ang lulutuin namin. Kahit nga madami pa kaming trabaho ngayong araw ay hindi nga kami umiinda ng pagod. Masaya pa nga kami at nagpapasalamat pa nga kami kay Lord na binibigyan nga kami ng ganitong maraming trabaho. Kapag nga kasi konti lang ang trabaho namin ay ibig sabihin nga ay maliit lang nga ang aming benta. At kapag ganyan nga ay namumroblema na nga kami. Kaya nga mas gusto nga namin ni Mister na mas pagod nga kami araw-araw. More pagod, more benta, ganun. Ito nga si Kuya, nilinisan na nga ang cart at prepare na nga ang mga dadalhin. Itong cart nga na to ang pinaarkilahan namin sa kasal. 4 PM nga ang start ng kasal kaya nga 3 PM ay pupunta na nga sila Kuya doon. Medyo malayo din nga ang biyahe at nasa labas nga yun ng city. Nakakatuwa lang talaga na parami na parami na nga ang umaarkila sa Kingpin's Cart. At sa mga taong tumatangkilik sa aming paninda at serbisyo ay maraming maraming salamat po. Dumating na nga sila Kuya dito sa venue. At dito din pala ginanap ang kasalan. At habang inaantay nga na matapos ang kasal, eh dito nga muna tumambay ang ibang bisita sa food cart. Magandang idea din nga ito sa mga nagbabalak na magpakasal. Para habang nag-aantay nga ang mga bisita ay hindi nga agad sila magutom. Huwag lang nga nila damihan ang kain para pagdating nga sa buffet ay makakain pa nga sila. Sa interesado nga pong mag-arkila, paki-PM nyo lang po ako. O siya, hanggang dito na lang muna ang video ko. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings. At syempre sa inyo na rin mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.